Mga idol, yung bahay dito, nasira na. Pero parang may kumakain doon. Baho. Lalaki, mahaba yung buhok. Ayun oh. Uy! Sige. Uy! Hello! Oh! Oh! Hello mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So ngayong hapon na to mga idol, update ulit tayo. Palagi na lang tayo mag-update mga idol. Kaya ngayon samahan nyo ako. At sana talaga matulungan natin yung babae kasi may nag-comment na matagal ko na daw binablog yung babae pero hindi ko doon natulungan. Kaya po ginagawa ko po ito para po makatulong. Kahit nadismaya po talaga ako. Pero patuloy pa rin tayo. Kaya sa lahat ng mga viewers natin ngayon na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at i-click niyo ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya samahan nyo na ako ngayong hapon. Kahit maabutan man tayo ng gabi, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. At siyempre, mag-relax din tayo para may ano tayo mga idol, may lakas. So samahan nyo na ako ngayon. So tara, let's go. So yun mga idol, no. Medyo makulimlim na ng konti. Alas 5 na ng hapon. Ngayon, <clears throat> update tayo. Samahan niyo po ako ngayon mga idol ha, sa pag-vlog na to. Kakapagod talaga maglakad. So ayan mga idol. Ayan, palagi kong sinasabi sa inyo to na nakakapagod po talaga dito sa bundok maglakad. Pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog, no. <clears throat> So, ayan oh. Ang ganda ng view. Talagang parang oh, napaka-presko. Ayan oh. So, syempre, makulimlim na yung langit mga idol. Lapit na yata mag alas 6. Eh, nakakatakot to, no? So, ayan. Punta tayo dito sa kubo. Kasi marami daw mga aswang dito na bumabalik-balik daw. Samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. Uy. Bayabas, kaso hilaw pa. Malapit lang tumubo dito sa may ano, kalsada, malapit.
So, yan. So, doon tayo sa unahan mga idol. So, ayan, sa lahat ng mga viewers natin, hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, sana po mag-subscribe kayo. At <clears throat> sa lahat na nagtatanong, no, about po sa vlog natin, so panoorin niyo po yung mga past video para malinawan kayo. Hindi pa po nakakita sa mga ano natin, sa mga past video natin. At sana po, suportahan ninyo ako at maraming maraming salamat. At mga idol, sa hindi pa po naka-follow sa ating Facebook, Choy Timlor po, ang ating Facebook account. So sana po ma-follow ninyo sa lahat ng hindi pa po naka-follow sa aking Facebook kasi nag-update din tayo doon. Yun lang po. Samahan nyo na ako ha. Tara. Ito. Grabe yung damo. So ayan ha. Sa sobrang init mga idol, tingnan nyo yung nangyari dito. Namatay yung mga dahon, mga damo. Yun oh. Namatay na. <clears throat> Kasi sobrang init ngayon. Oh, nalanta. So malapit na tayo doon sa may kubo mga idol. Kaya lang natin dito. Subukan natin dito. Kasi marami itong mga aswang na nagkalat ngayon dito. Gaano kaya yan katotoo? So, nandito na tayo mga idol, no? So yun mga idol, nandito na tayo. Hala, nasaan na yung bahay dito? Bakit nawala yung bahay dito mga idol? Sana. Hala, hindi ko inaasahan to. Uy! Parang may tao. Sino to? Hala.
Mga idol, yung bahay dito, nasira na. Pero parang may kumakain dun. <coughs> Ang baho. Lalaki, mahaba yung buhok. Nandun. Ano kaya ang kinakain niya? Ayun o. Tao po. Sino po sila? Bakit ka nandyan sa sirang bahay na yan? Ha? Sino ka? Sino to? Sino bang hinahanap mo? Ikaw bang sumira dyan? Ha? Ikaw bang sumira? Bakit hindi ka magsasalita? Sino ka? At bakit malangsa dyan? Parang may kinakain ka ba? Oh. Ha? Sino ka? Sino kaya ito? Bakit na yung mukha mo? Huh? Oo. Sino ka? Ano yung ginagawa niya? Oh, saan ka pupunta? Ha? Sandali! Hala! Tumakbo! Pakabilis! Tumakbo na! May kinakain siya dyan, oh. Wala mga idol. Wala na. Sira-sira na dito. Wala na mga idol. Nasira na yung bahay. Sino kaya yun? Baka siya yung sumira dito. Sabi ko na nga ba eh. Saan kaya yun? Kasi niyang tumakbo eh. Tumakbo siya dito mga idol. Hanapin natin. Tumakbo siya dito. Hanapin natin. Nasira na yung bahay. Hindi ako makapaniwala.
Di ako makapaniwala. Sino kaya yun? Aswang yun ba? Saan kaya siya nagtago? So ayan mga idol, hindi ko inaasahan kasi ilang buwan akong hindi nakapunta dito. Nung pagbalik ko, sira na yung bahay at may nakita akong lalaki, mahaba yung buhok niya. Medyo payat. May parang may kinakaya. Ang langsa pa. Ah, grabe talaga, napatakbo siya sa ano ba? Hindi niya inasahan, nabutan ko siya. Ay, wala na mga idol. Sinira na yung bahay. Baka siya yung sumira ng bahay ba? Saan na kaya siya nagtago? At mga ano dito, nalanta na sa sobrang init. Ito, may butas dito, oh. Ayan, oh. Butas. Baka dito natatago yung lalaki din. Aswang yun eh. Aswang yun. Uy! La! Diyan siya, oh! La! Sabi mati ka tayo sa kulit! La! Ara. Kitang kita kita. <clears throat> Aray ko. Galit siya. Parang bata pa ito. Kitang kita kita, oh. Nagtatago ka dyan. Yan mga idol, oh. Ayan, oh. Sino ka? Lo. Aswang to ba? Kasi malapit nang maggabi, hapon na. Lumabas na sila mga idol. May biktima siguro to. Ayan oh, yung boses aswang. Bakit nasira yung bahay? Sinira mo ba? Ayan mga idol, oh. Ayan oh. Salimate kita tayo masiguro. Spartlis benedicte ko sangkrasit milos adakosit midox. Vargrit satana. Ang konsolibana san sa malako levasif sabinin na bibas. Makagamit ko na rin sa wakas aking orasyon na to. Kasi matagal ko na itong tinatago. Akala ko yung babae si Miss Lilith, pero hindi pala. At hindi itong lalaki na kinakasama ni Miss Lilith ka. Iba to. Iba to. Ayun oh. Lo. Uy!
Sige. Sabi mo, teka natin, Miss Kore. Uy, hala! Oh! Oh! Aray ko! Sige. Walang yaka. Aray. Ah, aray ko. Ay. Aray ko mga idol. Napatumba ako. Talagang sinugod niya ako. Napaka-agresibo niya. Hindi ko inaasahan to ba? Siguro may biktima to. Nakakain to ng taong lakas niya. Bigla siyang nawala. Nawala siya dito mga idol. Diyan siya kanina tatago sa may puno na yan. Saan kaya siya nagtago? Lumabas ka! Alam ko na dyan ka lang. Ah, dito parang may daanan dito oh. Baka dumaan siya dito. Tapatis benedictico sancra sit miro sa dako sit midok sa bati rito. Sa tanah. Nangkong sodbi na santa malako vasep sibini na bibas. Malapit na kasi magabi mga idol. Oh. Medyo maitim na. Makulimlim na yung langit. So ayan mga idol, naka-encounter tayo ngayon na parang batang aswang at bagong nahawaan. So yung ano mga idol ay nasira na, sinira siguro ng mga aswang. Kasi marami na nangyari. Yung bahay na kubo na kung saan nagba-vlog tayo sa ilalim ng kubo, wala na mga idol. Pero nakita natin itong aswang na lalaki na medyo mapayat, talagang nakakatakot at napaka-agresibo. Malapit na kasi maggabi mga idol. Ako lang mag-isa. Sana makayanan natin ito dito. Medyo makulimlim na ng langit. Delikado na tayo ngayon dito mga idol. Huh. Sana kaya siya nagpunta. Nawala na siya. Uy. Ano yun? Parang may narinig akong kakaibang tunog. Huh. Wala na mga idol. So yan mga idol, magtatago muna tayo saglit. Magtatago muna tayo saglit mga idol. Balikan natin yung kubo kung saan nasira-sira na. Wala na mga idol. Wala na. Balikan natin.